Oh, bumili ka ng five five two na ha. Doon, sa tindahan.
Lakad.
Doon, sa tindahan doon. Doon.
Ayaw daw niya.
Dali. Mapunit.
Kinagat kagat na lang.
Mapunit yan. Doon. Wag ka, mapunit yan. Wait lang ha. Utusan. Formal ha. Doon sa tindahan, bumili ka ng five five two na ulam nyo. O, nga nga. O. Tara. O, tara. Dito, dito. Dito.
Na, ganyan, kain na.
Wag mo. Ganyan. O, dali. Nga nga. Balik ka ng five five two na doon sa tindahan. Ay, nako. Kung na nga, wala kang pagkain ngayon. Doon ha, sa tindahan ha. five five two na. O nga nga. Doon, doon. Hindi nga yan. Ay, nako, masisira. Doon sa tindahan, bumili ka ng five five two na. Ha? O, di nga nga. Doon ha. five five two na, pabili. Doon. Saglit lang. <laughs> Hindi lang. Inuutosan ko to, tinitraining ko to. Doon sa tindahan, bumili kang five five two na. Dali, o doon, punta ka sa tindahan. Sabi ko, pumunta ka sa tindahan. Dito. Mm, mm, oh. Wala ka ngayong ulam. Doon, oh. Ayusin mo. Di kita pakakainin. Ah, doon sa tindahan, bumili ka ng five five two na. O, dali. Pumunta ka na doon sa tindahan. Mm. Akin na ka. Bahala ka, wala kang ulam. Wala kang ulam. Bahala ka. Wala kang ulam ngayon. Uutusan kita, ayaw makinig.
Giniginaw yung taon na si Summer. Araw-araw na lang yung taon pinapaliguan. Wala siyang magawa, maraming ulan eh. <laughs> Giniginaw niya yung aso. <laughs> Araw-araw pinapaliguan niya. <laughs>
Yung paa niya di na makilos.
Gia, humanda ka lang, tumago-tago ka lang. <laughs>
Si, si, si B one.
Ikaw na susunod. <laughs>
Tama na, be. Tama na.